Hindi ko kailangan na may sumuporta sa akin dito sa Senado. Kung hindi kayo naniniwala, it's not my problem. Ikaw paparatangan tapos sa mismong, sa mismong sarili mong bahay.
Ang mga ebidensya na ibinabato sa atin hanggang ngayon wala at hanggang ngayon nagkakalap. Litrato sa cellphone, tapos paulit-ulit sabi gaa-gaa.
May bagong pinag-uusapan ngayon sa social media tungkol kay Senador Joel Villanueva. May mga netizens na nagsasabing may nakita silang ebidensya na konektado raw sa kanyang personal na buhay. Isang litrato ang lumabas online kung saan makikita ang isang babae na kinilala bilang si Angelica Corporal. Sa litrato na iyon, mapapansin ang reflection sa salamin sa kanyang likuran na nagpapakita ng isang lalaking gumagamit ng cellphone at nakaupo malapit sa kanya. Dahil dito, marami ang nagtanong kung si Senador Villanueva nga ba ang lalaking iyon. Pero ang tanong ngayon, sapat ba ang litratong ito para sabihing may tinatago nga silang relasyon? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Mula nang kumalat ang litrato sa Reddit at ibang platform, naging mainit na usapin na ang issue. Ang post ay nagsabi na si Angelica Corporal ay may kapatid na kontratista at ito raw ay mahalagang detalye dahil nagdadagdag ito ng kontrobersya. Ang mga netizens ay mabilis na nagbigay ng sariling opinyon at haka-haka. Ang iba ay kumbinsido agad, habang ang iba naman ay nagsasabing hindi sapat ang isang larawan para patunayan ang ganoong paratang. Sa panig ng senador, malinaw niyang sinabi na wala itong basehan. Ayon kay Villanueva, puro kasinungalingan at paninira lamang ang kumakalat laban sa kanya. Dagdag pa niya, kung may totoong ebidensya, ito ay dapat dalhin sa tamang korte at hindi sa social media. Ipinahayag din niya na magsasampa siya ng kaso laban sa mga nagpapakalat ng maling impormasyon. Ngunit kahit paulit-ulit ang kanyang pagtanggi, hindi pa rin tumitigil ang mga nagbabantay sa kanyang galaw. Bukod sa isyung personal, may mga ulat din na inuugnay siya sa dating Bulacan District Engineer na si Henry Alcantara. Ayon sa ilang ulat, may mga proyekto raw sa flood control sa Bulacan na tinawag na ghost projects dahil may papeles na nagsasabing natapos na ito kahit hindi pa pala. Ang halaga ng proyekto ay tinatayang nasa limampu't limang milyon piso. Sa gitna ng isyong ito, kasama rin ang paratang na gumamit ng alias at peking I D si Alcantara para makapasok sa kasino. Sinabi ni Villanueva na may mga larawang inilalabas kung saan kasama raw siya ni Alcantara. Ngunit iginiit niyang hindi sapat ang isang litrato para sabihing sangkot siya sa anumang anomalya. Ayon sa kanya, maaaring magkasama sila sa isang opisyal na aktibidad, ngunit hindi ibig sabihin nito ay may illegal na transaksyon na agad na naganap. Ang pagiging magkasama sa litrato ay hindi automatikong katumbas ng kasalanan.
Kung iisipin, totoo na madali ngayong gumawa ng paratang dahil sa bilis ng social media. Isang larawan lang ay maaari nang gawing malaking usapin. Pero mahalaga ring itanong kung saan nagmula ang impormasyon at kung may sapat ba na dokumento o patunay na kayang sumuporta rito. Hindi sapat ang haka-haka lang at hindi rin sapat ang isang refleksyon sa salamin. Simula nang kumalat ang mga tanong tungkol sa relasyon nina Villanueva at Angelica Corporal, lumitaw rin ang iba pang detalye na nakapagpapalawak ng usapin. Sinabing, may mga tanong kung paano nakaya ni Corporal na magmay-ari ng high-end spa, mag-lead ng condo unit, at magkaroon ng mamahaling relo at sasakyan, lalo na't bago pa lang siya nakapagtapos ng kolehiyo. Hindi pa malinaw kung saan nanggaling ang pondo para doon at ito ang isa sa gustong linawin ng marami. May isang Reddit account na kilala bilang Bulacan Anomaly na nagsabing ang kapatid ni Corporal ay kontratista ng pamahalaan. Sinabing gumagamit ang kapatid ng kumpanyang Gear Core Solar and Construction para sa mga proyekto sa pampublikong sektor. Bilang halimbawa, isang Reddit user ang nagtanong kung paano agad nakapagsimula si Corporal ng negosyo sa Wellness Center sa Visayas Avenue na hindi mura ang renta o gastos ng pasilidad, lalo na noong unang taon pa lamang siya matapos ang kolehiyo. Bukod pa rito, may larawan rin na kumalat sa social media kung saan magkasama sina Villanueva at Corporal sa isang pagtitipon. Ayon sa mga comment, ito raw ay pagdiriwang ng kaarawan ni Corporal. Sa larawang iyon, mukha silang magkaibigan lamang na nagkakasiyahan at walang senyales na may relasyon na romantiko, pero nagdulot ito ng tanong sa publiko kung bakit mabilis na kumalat ang litrato at bakit ito binuksan muli sa mga usapin. Tinanong rin ni Villanueva sa simula kung lahat ba ng paratang ay hindi lang gawa-gawa. Nais niyang linawin kung may konkretong dokumento o record na magpapatunay ng sinasabing ari-arian ni Corporal. Pero sa isang pagkakataon, nang hingin ng mga tao ang puna ni Villanueva ukol sa spa, condo, relo at sasakyan, binura niya agad ang kanyang sagot sa online post. Ito ay nag-iwan ng impresyon sa ilan na may gusto siyang itago. Ngunit hindi ito sapat para sabihing may mali talaga hanggat hindi nagpapatuloy ang investigasyon. May mahalagang punto dito na kailangang alamin muna ng mabuti kung ano ang pinanggalingan ng impormasyon sa Reddit at ibang social media. Madalas may mga haka-haka, may mga hindi kumpirmadong detalye, at may mga lumilitaw na detalye na hindi pa nasusuri. Halimbawa kung paano nabili ang condo unit o paano natupad ang negosyo ni Corporal, at kung may kontrata ba talaga ang kumpanyang sinasabing pag-aari ng kapatid niya sa gobyerno, kung may record ba ng serbisyo o proyekto na ibinigay ng kumpanya, at kung may permit ba para sa spa at iba pa.
Sa kasalukuyan, si Villanueva ay nagsasabi pa rin na hindi siya magsasagawa ng anumang aksyon maliban sa korte kung kinakailangan. Gusto niyang madala ang lahat ng ebidensya sa tamang proseso at hindi sa chismis lamang. Sa kabilang banda, may mga tao rin na naniniwala na sapat na ang mga larawan at usapan para magtanong, kahit hindi pa ito opisyal. Ngayon, may bagong bahagi rin sa usapin na hindi pwedeng palampasin. May nakita raw sa mga dokumento sa Senado na ang tinatawag na budget insertion ay bahagi ng pagtatanong kung may ginamit ba talagang pondo na hindi planado sa simula. Ayon kay Senator Panfilo Ping Lacson, hindi pa lubos na malinaw kay Senador Villanueva kung paano naipasok ang anim na raang milyon pesos para sa mga flood control projects sa Bulacan noong twenty twenty-three. Kaya, lumalabas na ito ay nakalagay sa Unprogrammed Fund sa General Appropriations Act at may mga item na tig pitumpu't limang milyon pesos bawat isa na pag pinagsama-sama ay umaabot sa naturang halaga. Sa kabilang banda naman, may iba pang insertion sa twenty twenty-five na tinukoy sa halagang tatlong daan limampu't limang milyon pesos para sa mga proyekto sa Bulacan na ayon sa mga ulat ay inilaan para sa mga flood control at infrastruktura. Nang tanungin, sinabi ni Villanueva na hindi ito ebidensyang nagsasabing siya ay may sala at mayroon pa rin siyang pagtutol sa mga paratang. Mahalagang tandaan na sa gitna ng mga alegasyon tungkol sa larawan, spa, kondo, relo, sasakyan, business endorsements, relasyon, ay lumitaw din ang kasunod na usapin sa pondo ng bayan na pwedeng may mas malaking implikasyon kaysa sa personal na chismis. Dahil kapag may budget na malaki, may obligasyon itong maging bukas ang proseso at malinaw kung paano ginamit. May mga tao na naniniwala na dapat ituloy ang investigasyon hindi lang sa personal na larawan o business ni Angelica Corporal, kundi pati na rin sa tanong kung may ugnayan ba yung negosyo ng pamilya niya sa mga kontrata ng gobyerno, kung paano nakakuha ng resources at kung may transparency ba sa lahat ng transaksyon. Samantala, may mga tagamasid na nagsasabing tama lamang na demandahan ng publiko ang accountability nito hindi lamang sa opinyon, kundi pati na rin sa dokumento. Sa mga naimbitahan sa pagdinig, may mga pangako rin silang ipakita ang mga resibo, kontrata, bank statement kung mayroon bilang tugon sa mga alegasyon. Kung babalikan natin ang lahat ng ito, malinaw na hindi lang simpleng chismis ang nakapalibot sa pangalan ni Senador Joel Villanueva. Mula sa litrato na pinag-usapan, hanggang sa mga tanong tungkol sa negosyo ni Angelica Corporal, at ngayon pati na rin sa usapin ng malaking budget insertion, isang mas malalim na tanong ang sumisilip. Paano nga ba natin malalaman kung saan nagtatapos ang chismis at nagsisimula ang totoong isyu ng pananagutan?
Ang social media ay mabilis magpalaganap ng impormasyon, pero hindi lahat nito ay suportado ng ebidensya. Kaya mahalagang humingi tayo ng malinaw na dokumento, datos at opisyal na paliwanag, lalo na kapag usapin na ng pondo ng bayan at integridad ng mga taong nasa posisyon. Ang pinakamalaking aral dito ay hindi lang tungkol sa personal na buhay ng isang tao, kundi tungkol sa transparency at tiwala ng mamamayan sa kanilang mga pinuno. Kayo, sa tingin ninyo, paano dapat hinaharap ng isang politiko ang ganitong klaseng paratang? Mas makabubuting manahimik ba muna sila at hintayin ang korte? O mas dapat silang maging bukas at sagutin agad ang lahat ng tanong ng publiko? I-share mo naman ang sagot mo sa comments below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.